Magandang araw po sa inyong lahat. No? Kahapon po, natanggap ko po yung desisyon ng Korte Suprema kung saan binasura yung mga petisyon na hinain ng mga vloggers na noong mga panahon na yon ay iniimbestigahan at naimbitahan ng Quad Committee dahil di umano sa kanilang mga misinformation. Well, nakita naman po natin ang mga pangyayari. Pinaiyak po ang mga vloggers, lalong-lalo na si Miss Chu at saka si Ma'am MJ. Tinakot-takot po sila, sinigawan, tinakot, pinahiya. Pero ang sabi po ng Korte Suprema, hindi daw po nalabag ang kanilang karapatan ng malayang pananalita at pamamahayag. Well, sa tingin ko po, salungat itong desisyon nito ng Korte Suprema sa mga vloggers doon sa kaso ni na hinain ni Chavez laban kay dating Justice Secretary Gonzales na nagsasabi nga, ang sabi ng Korte Suprema, ang panunupil na pinagbabawal ng saligang batas, lalong-lalo na laban sa karapatan ng malayang pananalita, ay hindi lang yung aktwal na panunupil, kung hindi kahit anumang bagay na magreresulta sa chilling effect, yung mag-aatubili ang mga mamamayan na panindigan yung karapatan ng malayang pananalita. So kahit ano po na mayroong chilling effect, yan po ay pinagbabawal. Pero maganda naman po, bagamat nabasura yung petisyon natin sa ngalan ng mga vloggers, eh nakita nga natin kung anong pinagagawa dun sa mga vloggers. Talagang desidido po yung mga kongresista na dahil binabanatan sila ng mga vloggers sa internet, eh gaganti at gaganti sila. Kaya nga may pananakot ng contempt, merong pagpapahiya, merong pagpapasigaw, eh lahat naman po yan eh nagpatunay na yung mga kinatakutan ng mga vloggers na gagawin ng Kongreso ay nangyari nga. At ito yung mga dahilan kung bakit sila ay dumulog sa Korte Suprema para nga protektahan ang kanilang mga karapatan. Wala ko po ay abogado. Hindi ko po sasabihin, hindi ako makikipag-away sa Korte Suprema. Bagamat ako po ay may karapatan na magsabi na sa tingin ko mali ang desisyon ng hukuman. Kasi nakita natin na kahit ganong katapang mo bilang isang vlogger, yung Chris, yung ano ba tawag niyo, si Miss Chu at saka si MJ, talaga matatapang po yan. Pati yung Joey, alam natin matatapang yan, no? Joey DeV. Pero nakita natin na talagang dahil sila tao lamang, dahil mga kongresista yan, dahil nasa teritoryo nila sila habang nag-iimbestiga, eh hindi natin maiwasan na siyempre matakot. At kahit anong sabihin ng mga vloggers na hindi talaga sila natakot at hindi naapektuhan ang kanilang mga sinusulat at mga binobroadcast, siyempre kahit papano, nagkaroon po yan ng chilling effect.
So sa akin po, bagamat sinasabi ko mali ang desisyon, tinatanggap ko naman dahil ganyan talaga tayo sa isang demokrasya, dapat tinatanggap ang desisyon ng hukuman. Pero hindi ko naman sasabihin na tama yon. Dahil sa tingin ko, itong desisyon na ito, lalong magpapalakas ang loob sa mga congressman at mga senatong na gamitin ang kanilang opisina para supilin ang boses ng mga pumupula sa kanila. O hindi ba nangyayari ngayon po yan? Kung hindi vloggers ngayon ang mga pinapatahimik at incidentally po ha, bukod pa doon sa investigasyon na ginawa ng Kongreso, bukod pa doon sa pananakot, pagsisigaw, pagpapahiya sa mga vloggers, sinabayan pa rin po yan ng investigasyon sa BIR. Halos lahat po ng mga vloggers na naimbita ng Kongreso, eh meron din hinaharap na investigasyon ng BIR. So anong tawag niyo po dyan? Hindi po yan aksidente na yung mga kaparehong vloggers na pinatawag para di umano sa mga misinformation ay siya rin ngayong iniimbestigahan ng BIR. Talagang pinatitikman ng Marcos administration yung bangis nila laban dito sa mga vloggers para sila ay patahimikin. Pero ngayon po, hindi lang vloggers. Nabalitaan niyo po na pati nga si Congressman Miao Miao ay sinampahan na ng incitement to sedition at bago yan, ako at si Maharlika ay sinampahan na. Alam niyo, hindi naman sila talaga umaasa na kami ay mapapatunayan nagkakasala. Gaya na aking sinabi, no? Kapag ang dinidemanda ay pananalita, eh, it comes to court with a heavy presumption of unconstitutionality. Lalong-lalo na kung ito ay panunupil dahil ang nangyayari ay yung paparusahan ka dahil sa mga sinabi mo. Yan po yung tinatawag na subsequent punishment. Kasi yung kalayaan ng malayang pananalita, ang garantiya dyan ay yung Estado ay hindi magkakaroon ng prior restraint, hindi pipigilan, at yung subsequent punishment ay hindi rin papayagan yung pagpaparusa. Pero nakita natin na sa pagsasampa ng mga kasong ito, ninanais nila talaga na parusahan ang mga kritiko ng gobyerno. Ako, Maharlika, Miao Miao, at pati si Ka Eric na sinampahan na rin ng incitement to sedition at saka ng rebellion. Pare-pareho kami ng mga kaso, no? Ang kanilang pakay ay para mapatahimik. Kasi nga nakikita natin na habang may mga nagsasalita laban sa gobyerno, lalong-lalo na sa issue ng korupsyon, eh dumarami ang mga tao na sinusugal ang kanilang mga buhay, tuminataya ang kanilang mga buhay, nagpupunta sa lansangan at sumasama sa mga mapapayapang mga pagtitipong protesta. So yung sabay-sabay na pagsasampa ng kaso at yung banta pa ni Secretary Remulla ng DILG laban dun sa mga pupunta doon sa 3 araw na kilos protesta na pinatawag ng iglesia pero ngayon po ay suportado ng lahat Lahat na pong Pilipino ang nagsusuporta dyan, hindi lang mga miyembro ng iglesia. Kaya po pwede po itong maging Guinness Book of World Records bilang pinakamalaking kilos protesta sa buong daigdig. Kasi sama-sama na po lahat. Hindi lang iglesia, ang KOJC, ang Jesus is Lord, at pati ang Simbahang Katolika, yung ilang mga Simbahang Katolika, mga Protestante, eh lahat po tayo ay makikiprotesta na. Aanyayahan ko po uli yung mga nasa Europa, sa The Hague. Meron din po tayong kilos protesta 16, 17, 18. Gagawin po natin dyan sa ICC. Sabay na panawagan na po natin yung pauwiin si Tatay Digong at paalisin si Marcos sa kanyang posisyon dahil nga po sa lantarang korupsyon sa kanyang administrasyon. So anyway, itong mga kaso na naisampa laban sa akin, Maharlika, kay Ka Eric, kay Kong Miao Miao, at yung banta nakakasuhan din yung mga tao na sasapi sa 3 araw na kilos protesta, yan po ay pananakot. Dahil ang nais nila, wag nang magprotesta. Dahil habang nagpo-protesta, baka nga mag-people power at baka nga matanggal sa posisyon itong si Marcos Jr. Kaya ang talagang pakay nila, eh, takutin ang mga tao para manahimik na at wag na magprotesta. Malinaw po yan. Kasi gaya ng aking diniscuss kahapon, no, para magkaroon ng parusa ang pananalita, kinakailangan ipakita na yung mga salita ay magreresulta sa imminent danger, imminent lawless acts, yung hindi na maiwasang mga illegal na bagay-bagay na bayolente. O di naman kaya yung tinatawag na clear and present danger na talagang magkakaroon na ng sakitan dahil lang sa mga pananalita. Eh sa tingin ko naman po, yung mga tatayo sa entablado dyan, sa EDSA at saka sa Luneta, ay hindi po hihimukin na magrevolusyon at gumamit ng dahas dahil yan po ay gawain ng CPP-NPA na ngayon po ay kasabwat ng Marcos administration. Ang panawagan, itigil ng korupsyon na mag-resign si Marcos o di naman kaya i-people power si Marcos nang siya'y mawala na sa kanyang posisyon. Eh yan po ay legal naman, yan po ay sang-ayon sa saligang batas at dalawang beses na nangyari sa ating bayang Pilipinas. So wala pong dahilan para kahit sino sa atin ay matakot na dahil tayo nagsasalita laban kay Marcos ay tayo makukulong for incitement to sedition at rebellion. Hindi po. Habang hindi tayo nagdadala ng armas para patalsikin ang gobyerno ni Marcos, hindi po tayo mapaparusahan. Pwede nila tayong kasuhan, pero sa tingin ko, ang mga hudikatura naman po ay maaasahan na itaguyod ang karapatang pantao.
Kaya nga po ang tawag dyan, Bill of Rights. Kapalit po ng pagsunod ng tao at pagkakilala sa gobyerno, merong mga karapatan na hindi po pwedeng pagkait kahit kailan. Kaya po ang tawag dyan, Bill of Rights. At kasama na po dyan yung kalayaan ng malayang pananalita na ang limitasyon nga po eh kapag ang pananalita ay magreresulta na sa paggamit ng dahas. At hindi, wala naman po nagsasabi na dapat gumamit ng dahas, no? Ang panawagan, tama na, sobra na ang korupsyon at kinakailangan palitan na ang gobyerno ni Marcos ng Marcos Jr. dahil talaga pong hindi lang pagdududa ang meron tayo na siya wala na sa tamang pag-iisip, kung hindi yung mga pinagsasabi niya sa panahon ng aberya, eh nagpapatunay na wala siya sa tamang pag-iisip. Mantakin ninyo ang kanyang sinabi nung isang malakas na bagyo sa NDRRMC, anong gagawin na natin sabay kamot sa ulo? Tapos yung susunod na malakas na bagyo, aba ang sinabi, kasalanan ng bagyo yan. Hindi siya sumunod sa kanyang schedule. Tapos meron pa siya dyan sa Cebu, abay, dapat talaga pag-aralan saan ang galing ang tubig baha. Yan ba yung mga deklarasyon ng tao na sa tamang pag-iisip? Siyempre yung tubig baha galing sa ulan, hello? At saka ang bagyo, hindi mo mauutusan niya na parang schedule na dapat palibasa presidente kaya dapat sila sumunod sa schedule. Hindi ba ho yan ay patunay na wala siya sa tamang pag-iisip? Kung hindi siya bangag, buwang! Dahil sa tingin niya, ang mga bagyo ay dapat sumunod sa schedule ng presidente. At sa tingin niya na ang mga bagyo ay hindi dapat magdadala ng maraming tubig na dahilan kaya nagkakaroon ng tubig baha. Ay nako, mas gugustuhin ko nang isipin na bangag lang siya kaysa buang. Sos Mariosep. At least sa pagkabangag, pwede pang ma-rehabilitate, pwede pa siguro magamot. Pero kung ikaw talaga ay buang na, baka hindi ka na bumalik sa tamang pag-iisip talaga. Eh, ayaw ko naman po isipin ng ganyan ang ating presidente dahil mali rin po yan. Dapat talaga kaawaan natin at arugain ang mga merong karamdaman sa pag-iisip. Eh ang problema, presidente siya. At ang problema, ang dami natin mga problema na kinakailangan solusyonan ng presidente. Paano tayo magkakaroon ng solusyon kung either bangag or buang ang ating presidente, di ba po? Anyway, so ang aking panawagan, talaga naman pong walang tigil ang panunupil ng ating karapatan, lalong-lalo na ng karapatan ng malayang pananalita. Ginawa po yan ng Kongreso, tinakot, pinahiya, pina-apologize, pinatahimik na pilit ang mga vloggers ng Quad Committee. Hindi naman talaga sila naging matagumpay, pero hindi rin natin maaalis na talagang natakot kahit papano yung mga vloggers na pinatawag doon sa Kongreso.
Kinakasuhan ng incitement to sedition at ang rebellion ng gaya ko, gaya ni Maharlika, gaya ni Miao Miao, gaya ni Ka Eric, dahil ang gusto nila tumahimik na tayo. Pero mga kaibigan, ha, kung tayo ay magpapasupil dahil tayo natatakot sa kanilang mga ginagawang mga kaso, magtatagumpay po sila na manatili habang buhay sa pwesto, miski sila ay palpak. Kaya nga po kinakailangan, habang tayo'y sinusupil, lalo tayong tumapang, lalo tayong maging mas maingay. At salamat na lang sa Panginoon na meron nga pong internet. Dahil itong internet, hinding-hindi nila masusupil ang ating mga pananalita. Kung ang dyaryo'y namamatay na, ang internet umuusbong. Kaya ngayon, ang mga sinasabi natin, naririnig ninyo. Hindi na kinakailangang bilhin. At napakamura na ng internet na maririnig at maririnig ninyo kung anong sinasabi natin. At ang ating sinasabi ngayon, kinakailangan sama-sama na tayong magprotesta at ipaalam sobra na ang korupsyon sa Pilipinas dahil ang dami na pong namamatay dahil sa mga natural na aberya gaya ng bagyo, pagputok ng bulkan at lindol at yung salapi ng bayan na nakaukol sana para sa kapakanan ng mga biktima napupunta sa bulsa ng mga kurakot. Kinakailangan iparinig po natin ang boses natin na galit na tayo. At dahil nga tayo galit na galit na dito sa patakaran na ang para sa mga kababayan nating mahihirap at nagiging biktima ng aberya ay pinanggagamit ng mga kurakot ng mga opisyales para sa kanilang mararangyang buhay, kinakailangan palitan na ang Marcos administration dahil ang Marcos administration naman po talaga naman pong sa kasaysayan ng buong mundo kinikilala bilang pinakakurap na leader sa ating planetang Earth. Yan po talaga ang dahilan kung bakit ang mga gaya ko ay talagang nabudol. Kasi nga naman, ano bang nakain namin at naisip namin na ang mangga ay magbubunga ng pinya? Siyempre, ang pamilya na namuhay sa kurakutan, hindi po yan titigil. Dahil ang pangungurakot po talaga, sakit din yan. Kleptomania ang tawag dyan. At yan po ang sakit ng mga Marcoses. Kahit anong gawin mo, hindi matigil ang pagnanakaw nila sa kaban ng bayan. Dahil talagang yun lang ang gusto nilang gawin, magnakaw na magnakaw. E sinamahan pa ng mga asawang bago. Di ba? Ay, nako mga kaibigan. Kaya nga po ha, 16, 17, 18, tayo po'y magtipon-tipon. Tayo po'y sumigaw na nagkakaisang sigaw. Tama na, sobra ng korupsyon. Marcos resign, Marcos alis dyan. Yan po ay kung nais nyo pang magkaroon ng kinabukasan ang mga kabataan. Dahil kung hindi po, tunay na mawawasak na ang bansang Pilipinas. O nga po ha, dahil dun sa bumagal na paglaki ng ating ekonomiya, nako, meron na po mga pag-aaral. Talagang kulelat na po tayo sa Southeast Asia. Yung pag-aaral na yon, eh kinakailangan na natin ng 40 taon, 40 years para makaabot sa ekonomiya ng Singapore.
14 years para makaabot sa ekonomiya ng Thailand. E nung ako po'y nag-aaral sa kolehiyo, 1983 to 86, gumawa ako ng term paper na kinukumpara ko ang ekonomiya ng Pilipinas at ng Thailand para sa isang klase ng comparative development. Parehong-pareho tayo ng mga panahon na yon. Kaya lang ngayon, we are 14 years behind Thailand. Bakit? Kasi hindi po kurakot ang kanilang gobyerno. Wala silang demokrasya, pero at least yung mga sundalo nagpapatakbo ng gobyerno hindi kurakot. At siyempre, dahil mga sundalo sila, napapangalagaan ng peace and order, kaya tignan ninyo naman. Ilang milyones ang nagpupunta sa Thailand, 35 million tourists. Tayo, wala pang 3 million. Siyempre, ma-imagine nyo yung mga kinikita ng mga Thais dahil sa pagdating ng mga turista. So maawa naman po kayo sa ating bayan. Ilang tulog na lang po, linggo na, 16, 17, 18, dumalo na po tayo sa EDRA at sa Luneta. At yung mga kapwa Pilipino ko na OFW, eh manood po tayo at sumapi po tayo sa online rally natin dito po sa aking Facebook page, sa aking YouTube page, at sa Facebook at YouTube din ng aking matalik na kaibigan na si Maharlika. Di man tayo makasamang pisikal sa mga rally sa EDSA at saka sa Luneta, at least makakasapi tayo online. Okay po? So kita-kita po tayo dahil kinakailangan talaga nagkakaisa ang sigaw, tama na, sobra na, tama na ang panunupil ng karapatan, tama na ang pangungurakot, tama na ang rehimen ng Marcos Jr. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ito po inyong Spox ng Bayan, Harry Roque nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!